Alam niyo mga kapatid, meron akong maikling kwento sa inyo. Hindi ko alam pero baka may makapakinig. Baka sakali may magising sa puso ninyo. Meron akong kilala na isang tao. Anak siya ng isang stockholder. Maliit na stockholder sa isang korporasyon. Eventually, itong taong to naging direktor. Tapos, sa kaswapangan ng mga tao, dami nilang pinagkukuha doon. Pero nung umupo na siyang direktor, pinapalabas nila na tila kailangan niya pang maglumuhod para doon sa kanyang per diem. Sa mga nakakaintindi po, kahit matulog ka, kung ikaw ay direktor, matulog ka ron sa boardroom dahil wala naman ding makikinig sa'yo, for example, pagkakaisahan ka lang dun, you are entitled to your per diem. If you are a member of the board, you are entitled to your per diem. Itong taong to wala namang hinangad doon kundi yung kanyang karapatan. Pero pinagmumukha ng mga tao na siya pa yung swapang dahil kailangan niyang kunin yung per diem niya. Yung mga ibang nasa board, wine-waive daw. Waive namin yung per diem. Magtatrabaho lang kami. Pero putang ina, lumalabas pala. Pinapa-reimburse yung gastos nila. Or, yung iba nasa payroll ng kung sino. So pumapasok sila doon, binabayaran sila. Tuta sila ng kung sino. Maraming nagbabait-baitan. Ang lesson ng story na ito, maraming nagbabait-baitan. Pero sila ang tunay na swapang. Maraming nagbibintang, si ganito nagsumbong, si ganito nilaglag tayo, pero siya pala'y naglaglag. Ang mundong ito ay puno ng mga taong ganid. Sabi nga sa akin nung kilala ko, dalawa lang yung nakita kong tao rito nung naging direktor ako. Buwaya at saka buwitre. Yung matino, sisiraan. Siya yung ganid. Kasi gusto niyang makuha yung kanyang per diem. Siya makuha yung kung saan siya entitled. So, ganun ang buhay. Kung sinong matino, siyang sinisira, kagaya ni Duterte. Alam niyo ba kung gaano kahirap labanan yung droga? Mag-wage ng war laban sa droga. Alam niyo ba kung gaano kahirap pagsabihan yung mga oligarko na putang ina, pag hindi nagkatubig yung mga kababayan ko, eh papa-audit ko kayo. Alam niyo ba kung gaano kahirap yun? Kung ikaw, nagpolitiko ka lang para yumaman, hindi mo gagawin yun.
Si Tatay Digong tumaya sa atin, sa ordinaryong tao. Kinalampag niya lahat ng mga putang inang mga mayayaman dyan na entitled na para bang laruan lang yung mga buhay natin. Kinalampag niya lahat para magkaroon tayong lahat ng dignidad. Maraming preso, lumaya. Nag-pronounce siya ng papatayin kita, pinatay ko nga. Nagsabi-sabi siya ng ganon, knowing na gagamitin yon ng mga gago laban sa kanya. Hoping that the Filipino people would understand na kung ikaw ay masama, you stop. Dahil he will have no recourse kundi yariin ka. Kung ikaw ay addict, you stop. And he is hoping na yung mga naproteksyonan niya makaintindi sa kanyang ginawa. No matter kung gaano kakapal yung propaganda. Alam niyo rin ba kung gaano kahirap banggain yung bias na media? Putang ina, lahat ng binangga ni Tatay Digong, mga oligarko, mga institusyon dito, putang ina, kayang-kaya siyang sirain. Kayang-kaya kang pailan ng kaso sa korte, kayang-kaya kang hiyain, kayang-kaya kang bayaran yung mga kapartido mo para alisin ka dun sa partido mo, kayang-kaya kang, ito yung mga ginawa ngayon sa kanya. Pero I just wish na sa Pilipinas, kung papasok ka kahit saan man, gobyerno, o naging direktor ka, makontento ka sa sweldo mo. Magpayaman ka sa ibang legal na paraan, huwag mong gamitin yung hanap buhay mo para yumaman. Pwede naman siguro kung legal, pero kung public servant ka, eh, wag naman, di ba? Maging patas ka. Maraming mga abogadong hindi patas na nakita ko. Ginagamit nila yung batas nila to weaponize. Tatakutin ka ng kaso kung ano-anong ipaliliwanag. Mali naman, pero sabi nila tama. Eh, pero merong batas sa civil code na very important. Ang sinasabi niya, every person must, in the exercise of his rights and in the performance of his duties, act in good faith. Parang ganun ha. Hindi ko sure kung verbatim. Ano. Give everyone his due and observe fairness and justice. So sa ginawa kay Tatay Digong at sa ginawa dun sa kaibigan ko, sa kakilala ko, na kinikwento ko sa inyo, titirahin talaga sila. Dahil parehas silang maangas ni Tatay Digong eh. Kayo na lang ang humusga. Saka yung Diyos. God bless.